Nakapasyal ka na ba sa bayan ng Santa Maria?
Ha?
Ayan, tara guys, sasamahan ko kayo.
Hindi. Diyan lang.
Itutur ko kayo dito sa plaza ng bayan ng Santa Maria, Bulacan, Poblacion.
Oo. Ha?
Masaglit muna tayo. Ma, saglit lang tayo pumunta ng pailaw.
Oo.
Ha?
Yung pagpasok mo pa lang, bubungad sa'yo ang magandang fountain na may ilaw. Ayan guys, tingnan nyo naman oh. Ito yung harap ng munisipyo. Ang ganda niyan guys. Tapos po meron silang malaking ano, Christmas tree dyan sa likod ng fountain.
Hindi si Primo.
Naku, makikita mo talaga yung mga bata, enjoy na enjoy dito sa fountain. Enjoy na enjoy po yung anak ko dyan. Ayan, ililibot ko kayo guys para makita nyo yung mga hindi pa nakakapunta dyan. Naku, puntahan nyo na ang bayan ng Santa Maria. Dito lang po sa plaza. Ayan, bubungad din sa'yo yung malaking parol nila na kumukuti-kutitap sa ganda. Dahil napakaganda talaga guys. At syempre, meron silang mga parol dyan guys na ano, naglalaban-laban yung mga iba't ibang lugar.
Ma, dito tayo, ma.
Ayan, ang ganda talaga ng plaza ng Santa Maria, Bulacan. Kung hindi ka pa nakapunta, tara na dito.
Sige, picturean ko kayo dyan. Primo. Ang ganda ng parol.
Dito rin po yung sa harap ng munisipyo, makikita nyo ang malaking parol na kumikuti-kutitap yung ilaw niya guys.
Tingin tayo dun sa parol. Hindi. Sige, picturean ko kayo ni Primo.
Napakaganda ng parol, napakalaki. Ayan, ang daming nagpapapicture yan guys. Isa na yung mga anak ko dyan.
Hindi ko makita.
Ngayon naman guys, ililibot ko kayo dito sa mga parol na pinaglaban-laban yung ba, ib-, mga ano, iba't ibang barangay.
Mga parol, ang ganda ng mga parol. Ay, umpisa natin dito. Nandun na sa baba yung ano eh. Ayan, yung
Ayan, magsisimula tayo dito. Ang ganda ng mga ano nila. Ayan oh, native parol talaga. Gawa sa recycled material.
ganda. Tapos ito na yung mga ano, ibang mga parol. Mga native na ano, parol. Gawa sa recycle. Oh. Ayan oh, ang gaganda. Ayan pa oh. Ganda, di ba? So, ano pa, ang ganda nito oh. Sa Pulong Buhangin. Ayan yung Santa Maria. Ano pa isa dito, oh, ayan. Ayan, ang ganda rin. Si Primo.
Ah, picturean ko kayo. Harap kayo dito, M J.
Nanay.
Ang ganda rin ng parol.
Siyempre po, hindi nawawala yung mga picturan dyan. So ayan, nagpa-picture na rin po kami. Ayan. So ayan po, marami pong salamat sa iyong panonood. Pasyalan nyo na ang bayan ng Santa Maria. Dito lang yan sa plaza. Hanggang sa muli guys. Bye!